Mga kamera na diri kita subong sa may barangay San Antonio. Barangay San Antonio, San Enrique, Iloilo, kung sa diin diri nasapwan ining babae no nga ginapahayag ginhal-id diri sa may kilid sang dalan sa may kamaisan subong nga aga. Diri ginading area si Ma'am Joy May Villaret, no, ang barangay treasurer diri sa may Barangay San Antonio. Ma'am, maayong aga.
Maayong aga, sir.
Oo, paano, ma'am, nasapwan, ma'am? Paano nakita diri ang bangkay?
May kaingod-ingod balay namon tuya, sir, nagipanaw siya hay may atinad nga meeting sa barangay hall. Tapos nagibalik sa balay, naghapo-hapo do nga daw ano, no malipong bala, sir, nga hambal na may patay sa kamaisan, hambal na kadati nagi ano ma kami, nagipuruhag tabuan mga tuya si Chief Tanod, nagkadto kanakon, hay may concern man. Ginkadtuan na, amo da nga ginhigtan na diya Castro. Tapos duro do'y mga tawo nga naka ano, sir, nagiharapit-hapit bala haw.
Oo. Sa diin ginasapwan, ma'am, diin nasapwan?
Ti ara, sir, dang yaagi nga da, sir, ho.
Ah, just may puno ka poste?
Sa may poste dang agi lang nga da, sir, ho, dayan kay na.
Ah, dyan gid siya. Ay, okay. Ti diri gid sa may kilid gili isang karsada niyo?
Oo. Ti bali, sir, amo do daya ya pag-abot namon kay inaya mais nga daya. Ti mga ano doon do mapalaya do bala siya haw, tibot silingon temprano paguro, sir, eh payway kami kabatyag ay ti marayo do kanamon. Ti amo dang
Pero mga ano oras gid, ma'am, nga nasapwan? Ah, nakita?
mga alas 8 sa aga, sir.
Alas 8 sa aga.
Hay oo, hay nagtawag ako sa sekretary namon hay police hindi ma dang kontak ka ina. Ti nakabaton sanda katawag namo kina 8:10 dun sa aga.
Okay. Anong sitwasyon sang siguro nakita mo man, no, kay nagkadto man kamo.
Oo, nagkadto kami, sir.
Anong sitwasyon, ma'am, sang bangkay, ma'am?
Bali ang ulo na, sir, tuya sa may ubos gid, sir, eh. Tuya sa ubos doon bot silingon basi ging halid labla siya, sir, paamo ka to ginhulog la siguro.
Ginhulog lang. Okay.
Tapos na ano namon kita namo kay ina ya itsura na daw may mga lagob-lagob do tanas, sir, basi gabi gabi pa bala o temprano pa.
Okay.
Maging ano.
Ginhulog. Okay. Hindi nyo kilala?
Hindi, sir. Hindi taga diya tapos near barangay abi. Siyempre makilala mo maya mga itsura ka ano ti hindi siya maano ma-identify.
Mga pila ya edad sang bangkay?
Mga ila may 40 plus. Basi 40 plus, sir.
Okay, oo. Oo, babae.
Babayi.
Okay.
Tingin kadtuan gintawagan man anda kasuko ti mo to nga may nagkadto madik ina tapos ginbuol ka Mert namon sa banwa.
Okay.
Mert yan nagbuol.
Pero wala sa sang daw o pila sabi nga daw mas naton daw open wound bala nga daw na pilasa nga daw ginbuno o something ano.
Open wall. Why kami, sir, hay hindi do kami kaparapit di kinahay duro do diya barangay officials namon kag mga tanod. Bali hindi do kami kakadto gid sa area marapit sa dang bangkay.
Oo, oo. Pero ano suksok niya?
Puti nga bayo tapos naka short ka orange nga ano dayon daw pang balay doon niya na nga ano bayo.
Oo. Din mga lagob niya, ma'am.
Ay Waay kami na ano pa sa itsura na kuno, sir, hay duro man niya nagparapit kay inaantis pa nagabot pulis. Sa itsura kuno, sir, duro lagob na. Sa itsura tapos ya si Kina daw may kwan balahaw daw lagob man nga daw surong ya dugo.
Okay.
Mabi maano hay ti mugo maya buhok na pagkakita ni Auntie Lori. Dang abi nanda gani sa una pa lang lalaki pay may bra nga kita nanda itom amo to nga mana ay bayi guro daya basi tumboy ti way man ma-identify gid.
Oo.
Pay pagbuol way do tako di sir naguli tako dun.
Kaya lapit-lapit ang gigili, oh, dra lang gid ho. So posible daw ginhalid.
Daw ginhalid lang siguro, sir, hay bukon it taga diya gid kanamon mo.
Oo, ginhalid lang gid.
Hay kung maman-an mo man to ay syempre kung sa San Enrique sakop siguro mostly guro makilala mo man yung itsura guro ah. Bisan lain nga ay hindi ka kakilala kangaran pa itsura makilalaan nga kung taga diing barangay may maano pangayaw guro.
Okay. Why abi sang daw identification no makita sa lawas niya abe?
Wa ay ilam lang, sir, hay ti pag abot ka suko abi hindi do kami kaparapit tuya lang ya tanan nga tawas piyak.
Ito ano oras gid nilang ginkuha?
Mga ilam ay alas 10 do tuya hay tigin hulat pasanda mo.
Ang soko.
Oo, way ko ka ano, way ko ka kuan gid ka oras ka lang taw doon ay pag-abot nanda naguli do takon hay duro do tawo di.
Sino gid ganito nakakita, ma'am?
Si Lori Banyares ang singod balay namon.
Oo. Bali dumaagi lang sa tani.
Maagi lang siya nga nag-ano diya ho, nagagi nagpaglaaw na, nakita na doon, ti mo to nagibalik sa eh. Kag nagitunda ka namon. Titabuan nga diyan si Chip Tanod, nagbol siya ka ano eh, ka straw sa balay kag ginanhan para nga hindi maanan katawo.
Oh, ang ini nga dalan ma'am mo kana din oh nang pa San Rafael na diyan oh.
Way pa San Rafael, sir.
Oo.
Oo, na diya.
Tapos dire mo ning pakadto sa may Papasi.
Passi. Oo.
Okay. Ma'am, sino gani liwat nga na ma'am?
Si Joy May Villaret.
Ma'am, thank you gid ah.
Oo, thank you, sir.
Si okay, Joy May Villaret mga kabanan. So mo na di ang lugar no kung sa dinti diri na sa Puan ining bangkay sang babae no nga nakita subong aga mga kabanan.
Hindi. Si sa ingod namon si Lori nga sa ingod balay na namon tapos kakadto na diya kay may meeting kaya sa sulod.
So wala pa sang identity no ining bangkay subong na kita diri mga kabanan. So anyway, ma-check lang kita dito sa kapulisan kung ano ang ila sining investigasyon.
Agyan na naglaaw diya ko.